Ah, dito po tayo sa San Pablo Convention Center para mag-file ng C O C para sa barangay kagawad sa aming barangay. Tingnan nyo ang mga pangyayari dito. Ta, yung iba po kasi dito na mga natulog. Yan. Yan po yung kaganapan dito sa amin sa San Pablo. Kasi po, yung San Pablo ay eighty barangay po. eighty barangay yung aming lugar dito sa San Pablo. San Pablo, Laguna. Ayan. Yan po yung sitwasyon namin dito. Yung iba nga po, kabit na ng tent. Ayan. Ito po yung iba.
Tanga, nandun yung ano, yung
Ayan. Kita nyo yung sitwasyon <laughs> namin dito. Ayan. Dahil nga po, eighty barangays po ang nasasakupan ng San Pablo, Laguna. Ayan, tingnan nyo naman yung sitwasyon dito. Yun. Yung mga tent na. Kasi po, kung hindi kayo magtsatsaga, hindi po kayo makakapag-file ng inyong C O C o Certificate of Candidacy. Ayan, ayan nyo. Ganun po kalaki ang barangay. Yan o, aking kasamahang kagawad sa aming uh, lugar. Ang barangay two A po yung amin. Ayan, tingnan nyo. <laughs> Kung gaano po kalawak yung aming convention dito, eh halos okupado na po ng mga magpa-file ng C O C. Ayun, ito, may tent. So, dami pong naghahangad, manungkulan. Yan, tsatsaga, tsatsaga pong dito na matulog, maghintay, pagbubukas ng Comelec. Tingnan nyo rin naman po ang nagiging basura sa dami po ng tao mga gusto magsilbi sa kanilang barangay. Ganito po pinaglalaanan ng panahon, oras ng mga tao upang manilbihan, manungkulan sa kanilang barangay. Ayan, kita yung kung gaano kalawak yung aming convention. Hmm. Hmm.
Ang filing po ng C O C eh, nag-start nga po ng August twenty-eight. Matatapos siya ng September two. Hmm. Ganon po pinaglalaanan sa aming lugar. Kung gusto manilbihan, manungkulan sa kanilang nasasakupang barangay. Yan, ganyan. Ayan, ito po yung labas ng aming convention. Ayan. Ito po yung sitwasyon naman sa labas. Ayan. Ganun po pinaglalaanan, panunungkulan dito sa amin ng barangay. Sa dami pong aspirante gusto manungkulan. Dito po ginanap yung filing ng C O C. Ayan. Dami po pong building na ipinagagawa yung aming uh, punong lungsod. Wala pong iba si Mayor Vic Amante. Ayan. Ganyan po yung lugar namin dito. Yan yung kung gaano kalawak niyan.
Isa din pong pinaglaanan ng uh, project ito ng city government. Yan, ito po yung aming convention. Ayan o, inaayos ako yung pila. Ililipat po doon sa kabila. At tayo po yung napasok na po doon sa Comelec. Ayan yung kung gaano karami. Uh, gusto kong mga manungkulan sa uh, kani-kanilang barangay. P N P na po yung nag-aayos ng ano, ng pila. Sila po yung mga gustong maglingkod sa kanilang barangay.